Tindahan natin.
May tao sa inyo eh. Pero
Walang pagbabago mga choy.
Kaya na na na
Walang pagbabago. Sarap pa ng F C natin. Kaya dumudumog tayo ng mga tao mga choy. Ah, sarap talaga.
Parang niluta ko, sakto man siya. Kung mga balik ng
Hello mga choy, good morning sa lahat at welcome back pong muli sa ating YouTube channel. At mga choy, for today's videos, uh, panoorin natin yung ano natin, yung pagka-plake ng ating manok, ano. I-flex natin mga choy kung ano po yung uh, crispy ba at yung F C natin sa mga nagtatanong ano kung ano ba yung texture ng manok natin. Panoorin niyo mga choy. Ayan mga choy, kung nakikita niyo yung ating F C ano, ah, uh, flex natin yung ano natin kung ano yung ah, uh, pagka-plucking ano, check natin yung texture. Ayan.
Lalayo, at dahil sa ilang
Ito mga choy, ah, panoorin niyo po mga choy ano. Andito tayo ngayon sa tindahan natin mga choy ano. Ayan, ayan. Sa mga nagtatanong na ating mga ka-F C, mga ka-chicken choy.
Na iyo ko tawan, na
Ayan. Ah, uh, ayan po. Juicy po yung laman po mga choy. Ito po yung thigh part natin no. Ayan. Napapansin niyo mga choy. Uh, hindi po nawawala ang plaque niya no, tsaka yung pagka-juicy po ng F C natin mga choy. Ayan. At saka number one yan mga choy, yung yung lasa po ano, sa mga nagtatanong po no ng mga ka-F C natin, mga ka-chicken choy natin no. Ayan mga choy oh. Ayan, ayan. Kuhang-kuha po natin ang juicy licious niya mga choy. Ayan. Ayan mga choy. Abot, may bibili po mga choy. Ang panghahawakan ka, hindi mo pa ba? Shout out!
Yan po, good morning po sa lahat mga choy, no? Update po natin kayo sa aming uh, pwesto ngayon sa tindahan natin, ano. Yan. Dito tayo, uh, time check po tayo, maaga pa po. Uh, maaga po tayo nagbukas kasi po uh, kahapon di po tayo nakapagtinda mga choy dahil ginawa po natin yung ano natin yan. Bagong repair po yung ano natin. Ang ating pwesto hindi pa po tapos mga choy, ano? Kulang pa. Yan. Meron ng mga kumakain mga choy. At may benta na rin tayo. Yan. Ito yung ano natin, yung puso natin, no. Order na puso natin, mga one sixty yan mga choy, no. one sixty pieces. At kaunti na lang natira. Yan. Oh. Yan mga choy, no. Mapapansin niyo po, napakaganda po ng texture natin. At shout out po sa mga bagong subscribers natin, no, sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel mga choy. At hanggang dyan po ang ating video, no. At